Sa unang taon po ng pag-alala sa pananalasa ng Bagyong Pablo, usap-usapan sa internet ang ulat na pag-urong umano sa turnover ng pabahay para sa mga biktima. Dahil daw yan sa nakanselang biyahe ng Pangulo sa Davao Oriental. Pero itinanggi ng D S W D na may nakatakdang biyahe at natuloy din daw ang turnover. Darito ang report.
Disyembre na nakaraang taon nang humagupit sa Mindanao ang Super Typhoon Pablo na tinaguri ang world's deadliest disaster noong twenty twelve. Mahigit isang libo ang namatay dahil sa kabi-kabilang pagbaha at pagguhong idinulot ng bagyo. At mahigit pitungpung bilyong piso ang naitalang halaga ng pinsala sa agrikultura at infrastruktura. Makalipas ang isang taon, unti-unti nang inaayos ang mga binagyong paaralan at nagtatayo na ng mga bagong school building sa Mawab, Compostela Valley. Habang sa Cateel, Davao Oriental, nakatayo na ang mga bagong bahay ng mga residente. Sa ulat ng news website na Rappler, kahapon sana ang turnover ceremony ng mga ito sa pangunguna ni Pangulong Aquino.
The Myanmar delegation to the Philippines. Let me begin by thanking Your Excellency and the people of Myanmar for the
Pero di raw ito natuloy dahil nakansila ang biyahe ng Pangulo, bagay na ikinadismaya raw ng mga residente. Sabi ni Secretary Sonny Coloma ng Presidential Communications Operations Office, iminungkahi raw ni D S W D Secretary Dinky Soliman na ipagpaliban ang pagdalo ng Pangulo dahil sa state visit ng Presidente ng Myanmar at iba pang gawain. Pero paglilinaw ni D S W D Secretary Dinky Soliman, hindi naman daw talaga nakaschedule na pumunta sa Cateel ang Pangulo. Gayunman, nagpadala raw sila ng kinatawan mula sa palasyo. Sa seremonyang natuloy naman daw ayon sa ulat kay Soliman ng mismong gobernador ng Davao Oriental. Para sa Saksi, Sherrie Ann Torres nag-uulat.